Hi guys! Good afternoon! Welcome to my vlog. For today's video, last Tuesday po ito, ayan, kahapon, nandoon po kami sa Tabuan. Namili kami ng gulay, condiments, spices, kakanin at karne. So, kahapon po is Tuesday, is Tabo Day. So, pag Tabo Day talaga dito sa aming barangay, napakabisi ang street na to. Dahil marami nang nakadisplaying nagtitinda ng mga gulay, kung ano-ano pa. At ang dami ring, syempre inaabangan to dahil mas makakatipid sila ng budget sa, ayan, sa bahay, lalo na sa uh, pagkain at mga gulay at kung ano-ano pa na kakailanganin sa bahay. So, nandito sila sa palengke, sa talipapa, sa Tabuan guys. Andito sobrang busy ng daanan. Ayan, may papunta sa kabila, may papunta dito sa amin. Ayan, merong tricycle, tricycad, ayan. Napaka-busy talaga ng daanan na to. Syempre, meron pa pong nagsisidatingan na magdi-display dito sa uh, Tabuan. At yung iba naman is, syempre malayo pa yung pinanggalingan nila. Kaya, ngayon pa lang sila makakapag-display. Ang alam ko kasi pag mga ganito na, tabo na, uh, kaninang madaling araw, mga alas kwatro pa alas tres, yung iba bising-busy na mag-display. At yung iba naman, uh, gabi pa lang nandyan na sila, naka-ready na sila para mag-display ng umaga. Yung iba nga dito na natutulog guys. O, siguro yung iba baka tinatamad na talaga or hindi talaga kakayanin. Syempre, yung katawan mo, bugbog din yan eh. Masisipag kasi yung mga nagdi-display dito, hindi pwedeng pabanjing-banjing. Except na lang talaga kapag, ayan, hindi kakayanin sa oras at saka malayo ang kanilang lugar. Yung asawa ko bumaba, iniwanan niya yung aso ko guys. May kausap siya doon, no? Ayan, no, sa kabila. Buti naman yung aso namin nandyan lang naiwan. Kasi may distansya ako eh. Doon kasi ako sa kabila na video. Tapos sa natanaw ko umalis, oh, wala, wala sa ano yung asawa ko. At uh, sige yun, iniwan niya doon sa motor. Ay naku talaga, marites talaga tong asawa ko guys. <laughs> May kinausap siya, oo. Tapos nandyan lang si Gion sa motor. Kaya kumpiyansa naman ako dahil natatanaw ko naman din. Nagtanong-tanong nga ako dyan yung mga tinda, yung tatlong bungkos ng kangkong, magkano lang? twenty pesos guys. Tapos ang kilo ng ano, kalabasa, fifteen pesos. Diba talagang isip, ayan, mindset, mindset, diba? Mura talaga dito, mas makakatipid ka compare talaga sa ibang bilihan. Kasi nga naman, walang bayad dito, kahit saan lang pwede ka mag-display as long as meron kang paninda. Yes guys, siguro kung magbabayad man, konti lang, mura lang. So, 'di ba? Malaking ano na to, malaking Ano mo na to, parang pabor, ayan, pabor para makatipid-tipid ka rin, marami ang kikitain, so maraming bibili dahil mura lang. So, isa din naman yan na gusto namin dito guys kasi nababudget talaga namin yung aming uh, expenses sa isang linggo. Saka yung pag bumili kami ngayon, hindi naman marami. Yung good for ngayon lang saka bukas. For two days lang talaga. And then yung mga spices, ayan, isang linggo na yan habang meron pa nilalagay ko sa ref. Abot pa nga yan ng dalawang linggo. Magka ano pa sila, magkasukob pa sila, ang dami. Kaya pag marami pa sa ref, hindi kami bumibili guys. Talagang laki talaga ng katipiran. Ayan, yung asawa ko bumili na pala noon ng ano, uh, kakanin. At nagpunta siya dito sa may itlogan. Ayan, nakapunta kami dito sa itlogan kasi daw bibili daw siya pantinda dito sa tindahan. At yun nga, inutusan niya naman ako na ako daw bibili, mamimili. Sabi ko, ah, ay hindi, ayaw ko kasi nga magbibideo ako. Ito yung purpose ko eh. Uh, makabili, mamalengke, at makavideo ako ng aking, you know na, content creator po tayo, di ba? So, mga ilang minutes lang naman din siya dyan. At ako naman, syempre, anong gagawin ko? Tingin-tingin, video-video sa kabilang, ano, daanan, sa kabilang pwesto. At para naman uh, productive yung aking araw at kami ni Gion. Tapos nga, ayan, uh, katabi niya yung mga tuyo, guys. Ang sasarap ng mga tuyo. Tapos, ang ano yung ibang mga paninda, alam mo, fresh na fresh pa talaga. May malagkit pa yan na kalabasa, may mga kamuting kahoy, may saging. Ang mura talaga, guys. Kaya, may papaisip ka talaga na yung budget mo, makukulangan ka kung hindi mo talaga titiisin na yung nakalista lang sa papel yun ang bibilihin mo. Kasi mura lang din eh. Maiinganyo ka talaga, guys. Tingnan mo tong itlog na to. Isang pwesto lang to pero ang daming namimili. Oo. Tapos, syempre sa iba, mahal na dito, mura lang. So, gagrab mo talaga yung pagkakataon na nandito ka sa tabuan na bibili ka talaga. Marami ka naman mabili kahit five hundred lang eh. Makakatipid ka, lalo na kami mga mamshi, mga papa. Mas ano namin dito, pabor namin yung ano, sa tabuan. Saka fresh pa talaga yan. Bagong pitas pa lang, bagong repack, bagong display. Hindi ka talaga mag-aalangan na may sira. Saka pwede mo naman siyang palitan, okay lang naman din sa kanila. At ayun nga, nakita nila yung aso namin. Pansinin talaga tong pa aso namin, guys. Sabi ng babae doon sa may silihan, sa may nagtitinda ng sili at kalamansi, sabi niya, di ba yan nangangagat ang aso nyo?
Guys, wala naman sigurong asong uh, pag hindi kilala, hindi nagtatahol. Malamang magtatahol at posible na mangagat kung pilitin mo talagang hawakan. Yung aso namin guys, nagtatahol talaga yan kasi nagdidepensa siya sa sarili niya na baka paluin siya, ganun-ganon, saktan siya. Kaya magtatahol siya kahit hindi mo pa siya hinahawakan. Pag mata lang nakatitig sa kanya na, ayan, tatahol na talaga yan <laughs> guys. So, kahit sino naman guys, matatakot talaga. Kaya wag ka nang mag-attempt na hawakan mo siya. Dahil magagalit siya. Sa amin lang siya matatakot. Pero wala naman siyang kinagat pa. At saka hindi siguro mangangagat yan. Kasi laging nakabantay kami sa kanya at naka, ah, nandito lang siya sa loob ng bahay. Pero mabait po ang aso namin. In fairness talaga po. At sa loob lang yan ng bahay. Kung makakaalis yan kasama kami. So ayan na guys, bumili na. Tapos ang bumili ang asawa ko ng itlog. Ayan, doon ako bumili sa marang. Inantay niya ako saglit guys. Kasi bumili ako ng marang fruit. Ang daming marang guys. Oo, maraming marang. Ayan o, may isda pa nga kami na daanan. At ayan, papunta na kami doon sa karne. Bibili ang asawa ko ng karne. Pagkatapos niyan, ayan, papunta na kami ng last stop. Ayan, bumili na siya ng sili at kalamansi. So, last stop na po namin yung bibili ng karne. Kaya, marami pa rin akong nakikitang nagdi-display ng uh, gumagawa ng kanilang tulda dahil magdi-display pa lang sila. Nagsisidatingan pa lang yung iba. Ang alam ko pag mga ganyan eh, maaga mag-display. Siguro malayo at siguro may pinagkakabisihan din yung uh, mama na paglingin ko nag-aayos pa lang siya ng tulda. So that's all guys. Ayan, matatapos na yung aming pamimili at kami ay papunta na sa uwian na da, nadaanan. Papunta ikot na kami guys. And thank you very much po sa lahat na makakapanood ng aking vlog sa Tabuan ng Surigao City. Ayan, don't forget to share my video guys. Bye bye everyone!
So, pauwi na kami niyan guys. Tapos na kami mamili. Thank you for watching and don't forget to share my video. Bye!